Morning, pawayway kami ba? Alhamdulillah, naubos man tinapay ha. Jingo, grabing packing. Ma'am, kumusta ma'am? Do purmi gidya muna yung order mo?
Kanamit, sang munay masarap, yummy.
Sang first time na mo, ma'am, nga baligya, ma'am, nagkaon ka man na?
Oo, amo ni gani nga nag-order di ko kay nanamitan ko namit sa kape.
Way kay ko kakita sa imo nga comment nga may order ka duwas. May lang may duwa pa kami bilin, ahay.
Ay, thank you very much. Wow.
Daano ka namit sang tinapay namon, ma'am?
Mm, sarap.
Namit ha? Sure, ma'am, nag-message ka?
Yummy, yummy gid
Way ko ma'am, way ko mabasa, may ko ay duwa pa nga kabilog.
Sino nag-order ko sa imo?
Oh. Oh, sampat siya sa kape mga palangga. Oh, amo ginang amon nga number one customer ha, nga kung ano nila makita niya.
Mm.
Ga-comment gina siya nga mabaka sa about oh. Nag-order siya duha ka munay or leaf but swerte may duha ka nga bilin hindi ko nakita niya nga nga message.
Mga message.
Oh.
Kagabi pa ko nag-message.
Tapos ma'am kung gabi, hindi ka naman yapon, amo na lang ang kanon mo.
Na. Mm. When ako naga
Na si ma'am, ma'am, nga anamitan ka gid ma'am sang munay na mga tinapay, ma'am.
Kay mananam.
Ay, wow! Salamat gid mama. Swerte nga may nabilin pa. Ikaw ya bunjing, nga nga kisa. Maskin wala nang munay, ginapangita mo gid ang munay sa salakyan. Nga nga munay gid ang imo yang nga ginapangita.
Uy, kay nami yang munay. Lanam ang ya sabor sa munay yang uh, dagko subong.
Ano gid Kanamit gid ya?
Nami yami gid nami.
Ay ami gid ya. Ti anong ginasudan sa mo sa munay nga munay gid mo namitan?
Oo nami amo na nami sa kape.
Ay, wow!
Kay hindi man sa matamis, daw agaw-agaw.
Ay, wow. Si ma'am oh. O sige ma'am, sa dason ko may munay naman mama. Thanks for watching.